Bubuhayin ng Kamara ang usaping pag-amyenda sa 1987 Constitution sa susunod na taon. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, napapanahon na upang baguhin ang economic provisions ng ating saligang batas upang mas makahikayat ng mas maraming investors. Sinabi naman ni Senior Deputy Speaker at Pampanga Representative Aurelio Gonzales II na target nilang isulong ang pag-amyenda ng konstitusyon sa pagbabalik ng third regular session sa 2024. Pero ayon kay Speaker Romualdez, posibleng may mga inisyatibang mabuo kahit naka-session break ang Kongreso. Ito ay upang talakayin ang charter change na magsisilbing legasiya anya ng 19th Congress.
Even during the break that will prepare us for the ensuing year and perhaps what could be our legacy in the 19th Congress, which is to review and revisit the 87 Constitution and make it more attuned and sensitive and responsive to the times.